Alam nyo ba na hindi nyo kailangan mag-keep o mag-store ng maraming food dito sa Singapore? Ako si Diane, I live here in Singapore for more than twenty years. Yes guys, dito sa Singapore, hindi nyo kailangan mag-keep o mag-store sa mga shelf nyo o di kaya sa ref nyo ng maraming food. Kasi guys, bawat bahayan dito o community ay meron tayong mga nearby o sa baba lang mismo ng mga uh, H D B natin guys, meron tayong mga mini supermarket o mga grocery. Ang kadalasan ng opening nila guys is six A M until ten P M. At kung hindi nyo naman sila maabutan na open, po pwede rin naman kayong bumili sa mga malalaking supermarket. Normally guys, yung mga malalaking supermarket, twenty-four hours open sila, especially yung FairPrice. Isa sa well-known na grocery supermarket dito, lagi yan silang kadalasan is twenty-four hours. At kung ayaw nyo naman guys magluto, po pwede na naman kayo bumili sa food court. Minsan talaga mas better yung luto na, yung kakain na lang kayo, hindi na kayo magluluto pa kasi mas makakasave po kayo ng time and effort, especially kung isa o dalawa lang po kayo. Ayan guys, ang kagandahan dito sa S G, napakalapit ng lahat. Unlike po sa Canada or Australia, medyo malayo-layo po. Kailangan nyo po talaga doon mag-store ng mga pagkain. Follow for more!